Guys, dito na naman tayo sa tutupian natin. Tupian na ng damit. Hi! Dito lang tayo muna magligpit muna. Gabi, paluin mo kaya yan, Gabi! Gabi!
Kanina pa nga daw lang taho.
Paluin mo nga!
Pinalo ko na eh, kanina pa eh.
Anong klaseng palo? Makulit yung aso. Tinalian ko na sa baba. Para manasanay. Ang baho na dito sa taas eh. Ang baho na rito sa taas. Paluin mo na yan! Paluin mo!
Pinalo ko na nga lang.
Anong klaseng palo? Paluin mo yung bibig! Paluin mo yung bibig! Lilitang yan ah. Sanay na kasi dito eh. Para masanay ng tali yan.
Bakit may tali ka ba?
Oo. Pag ako nakapalo dyan, tatamaan talaga sa akin yan.
Saan nakatali?
Ha?
Saan nakatali?
No?
Saan nakatali?
Sa tabi ni Makmak.
Yeah.
Wala siya inaano ni Makmak eh. Siya naman bunganga ng bunganga.
Sino?
Siya ng bunganga ng bunganga. Yung iyak ng iyak.
Oo.
At papaluin ko yan.
Hindi, hindi, hayaan mo siya.
Akin na, akin na.
Hindi.
Hindi ka tatahimik, ah?
Nasaan ba?
Dali lang, guys. Tumahimik ka, kapalo ko. Sanay na kasi dito sa taas. Yan, masanay siyang talian. Kulit. Kulit mo, ah. Kulit ng tuta. Palo ko nga. Dito ang ingay-ingay. Pag pinakawalan mo, dudumi rito sa loob. Baho-baho na eh.
Oh! Ha? Bakit? Ha? Sino? Papatayin sa akin, nananahit siya. Sige, papaluin. Pag umiyak, paluin mo. Patayin nyo na muna tong computer dito. Hindi kayo ano, sisayang yung kuryente. Pag umiyak yan, paluin. Para
Eh, wala nga naiyak ka mo. Nasa labas ka. Nasa labas ako.
masanay.
Kapag pinansin mo kasi, ano?
Hindi, pag alis mo na naman yan, iyak.
Ay, maganda mo, nakaalis na nga ako.
Kaya pag umiyak, paluin.
Wala. Punta mo, wala kang maririnig na iyak na yun.
Iyak na yun, subukan niya iyak.
Kaya mo siya.
Kada ano, paluin. Pag dito kasi bumabaho na, oh, nangangamoy na rito sa terrace. Nahirapan na rin akong alaga sa bulilit na yun. Hindi lang nakakatuwa ang puta. Nakakatuwa lang tuta eh. Kulit kasi. Ano kaya ito?
O, ayan na naman, oh. Ayan na naman. <laughs> Ipipigilan ka kangak-ngak mo kung lagi ka nakabantay. Paluin mo. Para masanay nga. Kasi pag di mo pinalo, kumain na siya eh. Pinakain na. Arte-arte pa. Sumisyo na doon pusa na aso niyan. Si Gio, kainis. Puro dilata palalamon sa bata. Gusto ng tuta, gusto rin ng ano. Maglamon ng isang lalamon din siya. Bati na nga sila ni ano eh, ni Makmak. Kulit ka. Kulit ka, Makmak ha. Kulit ka. Kanino ba ito? Hindi ba ito? Ah, dami-dami damit kasi. Hindi ko maintindihan kung saan ko ilalagay ito. Ang nakalipas ay babalik natin. Oo, paalala ko sa'yo.
Makulit yung dog eh. Gusto, lagi nakabantay. Paluin mo para masanay siyang nakatali. Kasi pag di mo pinalo, hindi yan titigil. Pag pinalo mo yan, masasanay na yan. Masasanay na yan pag pinalo. Hindi kasi pinapalo. Sabi ko gabi paluin, yung palo parang ano. <laughs> Parang palo. Basta lang paluin. Gusto ko si Nini nakabantay. O ba't tumahimik? Ba't tumahimik? Ba't tumahimik yung gago? Tumahimik supangit oh. Tumahimik si pangit. Ito ang trabaho ng lola. Kulit ng aso. Ang kulit.
Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong nangangarap ng nagkaroon sa atin, karaan natin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ooh. Ipapaalala ko sa'yo ang daming jacket. Whew. Ay, patay sa
<laughs>
Tanong ng tanong, tas di nagpapatay. Hirapan dito. Kung maputi. Tatlo talaga yung dalawa, hindi ko makita. Tatlo talaga. Ine! Ne! Bili ka kayang sitaw. Adubuhin natin. Ha? Bili ka kayang sitaw.
Teka lang!
Adubuhin natin. Para may ulam tayo ang dalawa. Kung hindi sitaw, kangkong. Kangkong. Kung di sitaw, kangkong. Ay, di puta. Pandamit itong gago. Buhay.
Ayaw ng maayos na damit. Maayos na ginugulo. Ala siya maglaglagan. Ala siya maglaglagan. Maayos. Oh, iyak na naman!
Hindi naman yung tasa natin yan lang.
Dadagupan ko na yan eh. Kanino ang aso? Oh. Para magkapatid yan dalawang yan, ano? Para magkapatid. Isa rin yata nanay niyan. Iyak ng iyak yun, oh. Bili kang kangkong o kaya ang okra. Ay ano, kangkong na lang. Nine, kangkong na lang.
Oo.
Kangkong.
Ayun na lang.
Kangkong. Aduboy natin kangkong. Bili kang kangkong.
Oo.
Aduboy natin.
Okay na.
Ay, oh. Tatlong piraso.
Sige.
Oh. Gulay mo. Natin yung tira. Dali na. Tatlong piraso, gabi, ay tatlong tali.
Oo, tatlong tali.
Dalawa kasi kulang naman sa atin.
Ocho.
Piliin mo yung sariwa, ah.
Oo.
Baka mamaya luma na. Lagi may bago doon kangkong. Doon sa dulo.
Oh, sige.
Doon sa kanto, sa labas ng...
Hindi na, gago.
Doon sa labas ng tiyungko, yung may gwardiya.
Oo, sige. Alam ko. Bawal ang dulo.
Bahala sila kumain ng pagkain. Wala sila sa buhay. Para makatae tayo, kangkong.
Gago.
Kangkong ang ulamin.
May tinatawalan na.
Gabi, hindi mo pinalabhan tong. Bahala ka. Pwede pa naman yata to. Ay, naku, tong babaeng to. Mga kinainan nyo rito, Nini. Ang inang talagang batang to. Oh. Kung maputi na ang buhok ko. Kung maputi. Ne.
Ne! Sandali lang. Ne! Ne! Sandali. Hindi ka.
Ay, putik, naka ano pala. Video.
Bakit?
Dose.
Ba't nakaano ka ba? Tapos na guys. Bye-bye na muna.